Tumigil ka na ba sa pag-iisip kung bakit may matagal ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang tao sa Gitnang Silangan? Ang labanang ito na tila walang katapusan ay nag-ugat sa sinaunang kasaysayan na kinasasangkutan. Ipinangako ng Diyos ang magkaribal na mga kapatid at mga pangyayaring humubog sa mga henerasyon. Ngayon ay tutuklasin natin ang pinagmulan nitong millennial na tunggalian sa pagitan ng mga Arabo at mga Hudyo at nauunawaan kung paano ito patuloy na nakakaapekto sa mundo ngayon. Kung ito ang iyong unang pagkakataon dito, maligayang pagdating sa channel. Kung nasiyahan ka sa ganitong uri ng nilalaman, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng tulad nito ay tumutulong sa pagkalat ng aming mensahe sa mas maraming tao at ipalaganap biblical na karunungan sa lahat ng dako. Ang simula ng pag-unawa sa alitan sa pagitan ng mga Arabo at Hudyo ay isang pangunahing kaganapan sa Biblia, ang pagsilang ng dalawa magkapatid na nagpabago sa takbo ng kasaysayan ng tao. Nagsimula ang lahat sa mga taong Abraham na tumanggap ng dakilang pangako mula sa Diyos na ang kanyang mga inapo ay magiging marami at pinagpala. Gayunpaman, ang pagpapalang ito ay simula rin ng malaking tunggalian na nagtiis sa paglipas ng mga siglo. Si Abraham na matanda na at walang anak ay pinayuhan ng kanyang asawang si Sarah upang magkaroon ng tagapagmana sa pamamagitan ng kanyang lingkod na si Hagar, kaya ipinanganak ang panganay na anak ni Ismael. Gayunpaman, pagkaraan ng ilang taon ay pinagpala ng Diyos si Sarah ng isang anak na si Isaac na nagmarka sa simula ng isang bagong yugto ng mga tensyon. Bagaman lumaki sina Ismael at Isaac magkasama, ang tunggalian sa pagitan nila sa lalong madaling panahon ay naging maliwanag. Ang Diyos, gayunpaman, ay nakatitiyak na ang dalawang anak na lalaki ay magiging mga pinuno ng mga dakilang bansa. Si Ismael ay naging ama ng mga Arabong tao habang si Isaac ang nagbunga ng mga Hebreo, ang mga tao na kalaunan ay kilala bilang mga Hudyo. Ito ang ugat ng tunggalian, dalawang magkapatid, dalawang pangako at isang labanan para sa isang pamana na sa buong kasaysayan ay napatunayang imposibleng hatiin ng mapayapa ang makasaysayang ito. Ang tunggalian ay hindi lamang tungkol sa relihiyon, ito ay kinasasangkutan din ng mga isyu ng pagkakakilanlan, pamana at lupain na parehong Arabo at Hudyo na inaangkin na ang mga tagapagmana ni Abraham at naniniwala na ang lupang pangako ay nararapat na ibinigay sa kani-kanilang mga ninuno. Para sa mga Hudyo, ang lupain anang Canaan na ngayon ay tumutugma sa modernong estado ng Israel ay ipinangako kay Isaac at sa kanyang mga kaapu-apuhan. Sa kabilang banda, ang mga Arabo na itinuturing ang kanilang mga sarili bilang mga inapo din ng lupaing ito sa kanilang teritoryo sa panahong ito, mas tumitindi ang mga pag-aangkin nang magkaroon ng kapangyarihan ang parehong mga bansa at naiimpluwensyahan ang pagtatalo na nagsimula ng ang tunggalian ng pamilya ay naging isa sa pinakamasalimuot na salungatan sa teritoryo sa kasaysayan, hindi lamang tungkol sa pagmamarka ng mga hangganan ngunit isang malalim na pakikibaka para sa pagkakakilanlan at banal na mga pangako na naniniwala ang bawat panig na mayroon silang lehitimong karapatan sa lupain na ipinangako ng Diyos na ginagawang napakahirap ng anumang mapayapang solusyon. Diyos ay isang paksa na humahamon sa pag-unawa, ngunit mahalaga upang maunawaan ang dinamiko ng Gitnang Silangan at ang kasalukuyang mga kaganapan na patuloy na nakakaapekto sa rehiyong tumitingin sa nakaraan, ay makikita natin kung gaano ang mga sinaunang pangako at tunggalian humubog sa kasalukuyan at hanggang sa magkaunawaan, ang mga sugat ng tunggalian na ito ay patuloy na magbubukas muli kung ano ang nagsimula bilang isang simpleng usapin ng pamilya na naging malalim at komplikadong pagtatalo sa teritoryo ng pagkakakilanlan at ang katuparan ng mga banal na pangako. Sa ilang siglo ang tensyon sa pagitan ng mga Hudyo at Arabo ay hindi lamang nagpatuloy kundi tumindi ang pagdaragdag ng mga bagong layer, lalo na sa pag-usbong ng mga monoteistikong relihiyon na humubog sa kasaysayan ng daigdig. Unang dumating ang Hudaismo, pinagsama-sama sa paghahatid ng mga batas kay Moses at ang paglikha ng Jerusalem bilang espiritual at relihiyosong puso ng mga Hudyo. Pagkaraan ng ilang taon, ay umusbong ang Kristyanismo na nagsimula bilang isang ekstensyon ng Hudaismo, ngunit mabilis na naging sariling relihiyon na nagdudulot ng mga bagong punto ng alitan para sa mga Hudyo. Sa wakas ay lumitaw ang linya ng Islam na si Muhammad na nag-aangkin sa mga lungsod ng Mecca at Medina bilang mga sentro ng debosyon at peregrinasyon para sa mga Muslim. Ang tatlong dakilang relihiyong ito ay may iisang ninuno na si Abraham at bagaman lahat sila ay nagmula sa iisang ruta, sila ay may malalim na pagkakaiba sa kanilang mga paniniwala at pananaw tungkol sa orihinal na banal na pangako. Para sa mga Muslim, ang Jerusalem ay nagtataglay din ng isang kilalang lugar bilang ang ikatlong pinakasagradong lugar pagkatapos ng Mecca at Medina. Para sa ang templo ng mga Hudyo ni Solomon, ang pinakaginagalang na lugar ay binago sa isang punto ng malaking kahalagahan para sa mga Muslim na maging Temple Mount, kung saan matatagpuan ang Al-Aqsa Mosque. Ang relihiyosong salungatan na ito na pinalakas ng mga siglo ng kasaysayan ay nakabuo ng maraming mga digmaan at labanan sa bawat panig na naghahangad na protektahan at dominahin ang kanilang mga sagradong lugar. Gayunpaman, sa likod ng mga labanang ito ay umaalingawngaw Ang sinaunang tunggalian sa pagitan ng mga inapo ni Isaac at Ishmael. Ang kasalukuyang tunggalian sa maraming paraan ay isang pagpapatuloy ng espiritual na pagtatalo na ito na nagsimula sa bukang liwayway ng sangkatauhan na may napakaraming siglo ng pagbuhos ng dugo at karahasan na hindi maiiwasan. Ang tanong ay, mayroon bang tunay na pag-asa para sa kapayapaan? Ang sagot ay hindi simple. Mula sa pinakaunang mga digmaang panlipi sa pamamagitan ng mga krusada, sa kasalukuyang salungatan sa pagitan ng Israel at Palestine at ngayon ang kasalukuyang gira ang Iran. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang parehong Biblia at ang Quran ay naglalaman ng mga mensahe ng pag-asa sa pakikipagkasundo at kapayapaan. Ang aklat ni Isaias ay naging mga kasangkapan sa pakikipagkasundo at kapayapaan ng trabaho habang ang Quran ay nagtataas awa at pagpapatawad at bilang pangunahing mga birtud sa kaibuturan ng lahat ay may pinagkakahatiang pag-asa sa pagitan ng dalawang mga taong ito, kahit na madalas na nalulunod sa mga hiyaw ng poot at hindi pagpaparaan. Ang mga Hudyo at Arabo na mga inapo ng dalawang magkapatid balang araw ay makakahanap ng landas tungo sa pagkakasundo at mapayapang pagsasama-sama. Ito ay isang tanong na tanging panahon at pananampalataya ang makakasagot. Ngunit hanggang sa dumating ang kasagutan, ang paghahanap para sa kapayapaan ay dapat na patuloy na hinihimok ng pangitain ng isang mas magandang kinabukasan para sa lahat ng kasaysayan ng kaguluhan ay tulad ng mga sinaunang alitan sa pagitan ng mga Hudyo at ang mga Arabo ay naiintindihan ng mga mayamang aral sa pagitan ng mga Hudyo at mga Arabo. Ito sa liwanag ng mga banal na kasulatan, bagamat namarkahan ng isang mahaba at mapait na tunggalian ng pagnanais para sa kapayapaan at pagkakasundo ay nananahan pa rin sa puso ng marami. Naway lagi nating hanapin ang mapag-unawaang dialogo at katotohanan at naway gabayan tayo ng Espiritu ngayon sa pagbuo ng mas maayos at makatarungang kinabukasan.